Og karon nga video, mga prix, magluto ta og bulalo nga litid sa baka. Nya butangan nato dra og kuan, tanglad, bombay, ahos, luya, mga prix. Nya ato ang butangag asin. Nya ato na siyang butangan og laurel, mga prix, kay para pawala-wala sa langsa gamay. Nya diya to lulo na to tanan ni, mga prix, butangan nato dayon og MSG. Nara gyapon sa inyo ha. Kung ganahan mo butang, ako nagabutang jud ko, mga prix. Kay murag mangita na ako ang dila niya. Butangan nato dag tubig. Kay tuar man siya pressure cooker, mga prix, mga 45 minutos, mga prix. Ah, ana lang. Tapos ana takluban na to, pabuto na to nga bukal na, mga prix. Siguro gyud ninyo, mga prix, nga nasirado niyo tarong ha. Ay kalimot na iyang pasitsit niya, mga prix. Ah, sitsit na siya, mga prix. Mga taod-taod mga 45 minutes pwede na na siya haunon nya atuwa rin siya pabugnawon kay para mabutangan nato sa uban niyang timpla. Uban niyang ingredients ba, mga gulay ana, mais. Kaya ato ang butang ato ang mais, mga duha ka mais niya ko ang gihiwa, mga prix. Kaya ko ang mga batusan dre, mga bata namo ganahan kay mo kitkit po ana. Nya paghuman, mga prix, nga dungaga to gamay tubig kay nakuhaan man to. Nya butang atong tungkoy. Kan tungkoy, mga prix, nagabutang jud ko ana sa bulalo, mga prix, kay aron humot ang atoang bulalo kay dili man kompleto ang bulalo, mga prix, kung wala na tungkoy, mga prix. Kay mura ra ka naglaga og karneng baka lang ana, gilaga lang nimo, di na bulalo. Ah, butang ato, dungagan to gamay asin. Nya kayon gamatoy. Ana, gamatoy, gamatoy, ukatoy, ukatoy. Ah, na ato ang takluban. Ah, mga pila ka minuto nga maluto na ato ang mais, mga prix. Aw, good na. Ya, bubo na nako dag apil pod ang kuan, mga prix. Ang ato ang dahon nga Chinese pichay og sibuyas dahon. Wala ko na videohan ba kay nalipat ko ba. Ah, mga taod-taod na, mga prix. Oh, diara na. Ah, kita mo ng mga nagsinaw-sinaw, mga prix. Muna siya mga litid, mga prix.